Hi guys, dun sa mga nagtatanong kung gaano katagal ang pag-process papunta dito sa Hong Kong. Madali lang po siya, 2 to 3 months lang po. Minsan nga hindi nga inaabot ng 2 months. Nakadepende po yan sa pagproseso natin ng ating requirements. Kasi ang visa natin, pagdating niyan, hinahabol natin yung time niyan na hindi siya mag-expired, makakaalis na tayo. Okay? So, yung iba, sabi nila, bakit daw inabot na sila ng taon, inabot na sila ng ilang buwan, hindi pa rin sila nakakaalis. Ganito yan kasi. Bago nyo po bibilangin yung pag-process nyo, eh, meron na dapat kayong employer. So, ibig sabihin, hindi po kasama yung mga buwan na hindi po pa kayo nasiselect. So, kailangan po, maselect muna kayo bago magbilang ng processing. Kasi yung pag-process po, magsisimula po yan kapag may employer na kayo. So, ang paghahanap ng employer ay tiyagaan po. Hindi po yan minamadali. Hindi po yan na pag-apply mo ngayon, meron na bukas. Kasi po yung employer namimili din po yan kung gusto ka nila o hindi. Parang tayo din. O, di ba? Sana po nakatulong. Huwag mang madali. Bibigay niyan sa atin ng Panginoon yung para talaga sa atin. Katulad sa akin, nakapunta sa Jeddah sana ako. So ngayon, tingnan nyo, hindi ko talaga sukat akalain andito na ako sa Hong Kong. Eh, Jeddah yung in-apply ko noon. Kasi si God mismo nagbigay sa akin ng daan.